Saan? Si Matt sa tabi ko.
Matutumba lang yan.
Dapat si Matt kamukha na may upuan sa ta nakataas na yun.
Uh, katabi ko si Matt kasi apat na kailangan sabay-sabay mga lalaki.
Ay, dito na lang kami. Magkatabi kami tatlo.
And then, uh, si, si, sino
Pasko ay kay saya.
Yan.
mauuna? Si Joe, Jowa, Mojoey, and Mama.
Dito ako, jowa. Joey. Yan, ganyan.
Okay, ready? Go. Kaya lang, ang, ang ano natin, hindi kayo dapat ganito. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
Matt, you smile at saka Justin.
Yung magpapakit-kit na.
Yeah.
Sana pag sa...
I still have these stuff in my pocket.
Oh, yung mga lalaki naman, ganito. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
Ew, gilagid ko.
Okay. Walang kumakanta na ganyan.
Kadiri.
Okay, I want you to...
Why do I laugh?
I, I wanna see your faces.
Malamig ba? Nilalamig ako.
Ah, it is cold.
Nay, pwede ba pumunta ka na doon? Ako yung teacher mo ngayon. Hindi mo ko asawa ngayon.
May I back?
I'm the teacher today. Okay.
Are we gonna go first like last time?
Oh my gosh, who's gonna clean all those?
No. So, uh, first, you should smile.
Ayo.
No one's even prepared.
Let me see you smile.
Smile daw.
Pag pumunta kayo sa, ano, relax.
Matt, smile. <laughs> It's a fake joke.
No? Now, when you go, when you go sa, sa stage, mas mauuna ako and then yun. O kaya mauna, kahit ano, basta smile kayo agad, tapos walang titingin sa baba. M J, ikaw, lagi ka nakatingin sa baba. Okay? Walang titingin sa taas, walang side, side.
I'm tired of smiling already.
Focus on the audience.
Smile daw!
Kung sino yung gusto nyong maano.
M J, smile daw!
So,
No smiles.
Justin.
ganito.
Oh, sorry.
Pag kumakanta kayo, start from the right to the left.
Okay.
Left to the right. O kaya, straight, o kaya ganyan, o kaya ganyan.
Wow.
But never look down, never look up. Okay?
Look up! Look up!
Parang pan...
Shake, shake, shake.
Hindi.
Ew!
It depende sa ano ng kanta. Um, ngayon, lagyan natin ng lagyan natin ng sway, okay?
Shake, shake.
Yung simpleng-simpleng sway lang. Okay?
Ang
Uh,
Sway?
Pasko ay kay saya.
when you sing solo, depende sa inyo kung
Ay, sorry.
when you sing solo, depende sa inyo kung anong gagawin nyo. Kasi, ah, uh, di ba't kay ganda sa atin ang Pasko? Tapos, merong hand gesture kung gusto nyo.
Oh no.
Naiiba ang yung don't wag, wag kayong mag ano, wag kayong wag kayong para kayong mga dumo, okay?
Pawag naman ako. Overacting. Alam na namin yan pa.
No.
Okay.
Kami tatlo alam na namin yan.
The last time na kumanta kayo, naka-video tayo noon.
Kayo lang.
And I watched the video. Ang,
Pangit.
Matt, stop farting.
ang kanta nyo, naka Oh, di ba na naka-video yon?
Naka-video tayo? Oh shoot!
Alam mo anong itsura nyo? Ganyan, no? Ano kasing kinanta natin dati? Shine, Jesus, shine, in this rain
<laughs>
Ew.
with the fire glory.
Kasi nakakopya tayo nun. Ako hindi ko pa mo makita.
Play, play. Tapos si Mama naman.
You didn't do it like that.
Shine, Shiva, shine, baby. Ano yun? Ganyan.
Kaya, kaya ang pangit ko pag nakasalamin ako eh.
Ka-ugly. Ka-ugly!
Hindi ko makita yung letra nun, gumaganyan ako.
And then, and then also, you own the stage.
We had letra.
Kapag you own the stage, ibig sabihin, mas matalino kayo sa mga taong nanonood sa'yo.
Yeah, you own the stage.
O si M J, he's, he doesn't own the stage.
Mas magaling kayo. Mas magaling kayo sa mga, mga ano, and kaya pagdating sa stage, kailangan kalmante.
He's scared.
Kagaya ng ginagawa ko, I'm always kalmante, kalmante, kalmante.
Jay, pwede ka mag-jeans dyan sa black na yan. Ne?
Kasi pag hindi kayo nagkalmante, pagpasok niyo pa lang sa, ano, sa ano, gaganyan, ganyan. Ito, yung manonood sa inyo, ano lang, hindi naman mga professional, pero kailangan professional tayo.
Jay, bagay sa'yo yung damit na yun. Pwede ka mag-ano dyan, mag-jeans.
Ready? Ang Pasko ay kay saya. Ang Pasko ay kay saya, you go like this. Ang Pasko ay kay saya, kung kayo'y kapiling na.
Huwag na ganyan. Ganyan na lang, oh. Ang Pasko ay kay saya, kahit nasaan ka pa, maligaya.
Oh.
<laughs>
Tapos siguro namumulit na si Ate Mac eh.
I know. Tapos lahat na lang tayo nakatingin sa kanya.
Hindi pa nakarhyme yung, hindi pa nakarhyme yung movement ha. Ang Pasko ay kay saya, kung kayo'y kapiling na.
Ew, ang pangit!
Off my face. Can we turn on the photo?
Go! Okay, smile and
Smile daw, smile.
Jowa, sabi mo pagta-turn ko na, eh.
focus.
Kasi nakakalimutan ko eh.
So, apat yung mic natin sa akin at saka apat.
Just...
Kayo, sa chorus, kayo ang mangunguna. Malakas ang boses niyo kasi pambabae yon.
Kailangan din malakas yung boses ko din eh.
Kaya nga kami kami tatlo kasi
Pambabae yon.
Yeah, wait!
kailangan yan.
We have three mics.
Falsetto kami.
I don't I don't know when I'm gonna ano sing with you.
May backup naman tayo dun sa ano, sa minus one. May backup tayo sa minus one.
Di ba't kay ganda sa atin ang Pasko?
Naiiba ang pagdiriwang dito.
Ay, baba.
Pasko sa atin,
Baba nga eh, pati sa akin.
Kaya nga bigyan ng diin.
hanap-hanapin mo.
Walang katulad dito ang Pasko. Yeah.
Lagi ko na maiisip, sila'y nandito sana.
Sabayan niyo si Papa, Justin. At sa Noche Buena, magkakasama.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
Right, left, kung kayo right, and left,
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto.
right.
Kahit pa malayo ka, kahit nasaan Ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
Matt, you sing louder, okay? Okay? At saka Justin, ikaw.
Sa ibang bansa'y di mo makikita.
Ngiti sa labi ng bawat isa.
Smile! Alam naming hindi na nais malayo.
What if you did that on stage? Paskong Pinoy sa
You have to sing, Justin.
Joey, bakit ang baba-baba sa'yo?
Lagi mo naisip na sila'y nandito sa
Si Jessa, Jessa Zaragoza kaya yan. Sa Noche Buena ay magkakasama.
Ladies,
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
tututok ko yung mic M J. This is the mic. Dito yung mic.
Ayan, ayan. Tayo.
Caroling at may simbang gabi.
May simbang gabi.
Hoy! Bakit ganyan yung kinanta mo?
Christmas tree, ang Christmas tree, ang Christmas tree, ang Christmas tree.
Huwag ka na. Ay!
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
Huwag ka na mag-iba! Nalilito ako eh! Yumakap pa ako!
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto.
Are you singing or talking?
Kahit pa malayo ka.
Diba?
What?
Repeat.
Ano ba?
Doon sa kanta nila, tapos yung tayo lang, yung ano.
Si Mama, hindi marunong.
Huwag ka na mag-iba kasi nalilito ako eh.
Eh, ba't ka kasi nalilito? Thank you, Ate Jo.
Repeat.
Ay?
Mike, Mike, Mike,
No.
Ano ba? Huwag ka na kasi
Walang
Thomas.
Jessa na yun. Hindi nakakuha.
magsasalita. Repeat.
So you sing.
Are we gonna have backup?
Can't use Tagalog.
Hanggat hindi niyo nakukuha, walang, walang, walang matutulog.
Eh, Jay, last na na ito ng Tagalog.
My part is very, very low. Who cares?
Babae talaga yung mga ano eh.
Lakasan mo yung boses mo.
This is this isn't even the this
Okay, I will tell you.
I can't.
isn't even the, the tone for my voice.
I will tell you. Kasi ang pinaka, ang, ang chorus, ay ang pinaka ano, una, pangalawa, is man's voice talaga yon. Kaya lang, dahil marami sila, may pinasok na babae. Ang chorus naman, yung ang Pasko ay kay saya, na sa babae naman ang boses noon, kaya mababa kami doon.
Okay, okay. Uh, let's go.
Come on, that's it na. Maaga pa ako maghilot.
But I didn't even buy my new toys.
Masakit na yung ano ko.
Ha?
I didn't even buy my new toys.
No, tomorrow na. You got, put it there first.
No talking.
Okay, let's sing na.
Talking daw.
Oh, I thought I was the best. Okay, we're gonna fix your hair.
From the start.
That's yours. What do you want?
Smile daw.
Smile, sabi ni Papa. You smile. Smile. Later, you're gonna fix your face, okay?
Okay, picture.
Okay? Okay?
Di ba't kay ganda sa atin ang Pasko?
Naiiba ang pagdiriwang dito.
Come. Pasko sa atin, hahanap-hanapin
Hahanap,
Yan, Jay.
mo. Ba't kinuha mo?
Yan! Pwede mo naman yan, Jay.
Walang katulad dito ang Pasko.
Ganyan lang eh. Diretso mo lang. It's okay din na ate din Papa.
Yan.
Para masarap.
Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana.
Sing with Papa. Sing na! At sa Noche Buena ay magkakasama.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
Dapat habaan natin yan ah. Na. Ay, hindi na music.
Sa ibang bansa'y di mo makikita.
Ngiti sa labi ng bawat isa.
Alam namin hindi na nais malayo.
I don't know that Paskong Pinoy pa rin sa ating puso.
Okay, everybody, tayo.
Oh, everybody, Matt, sing.
Nais ko na maisip na sila'y nandito sa
At sa Noche Buena ay magkakasama.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y Na sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Sa araw ng Pasko.
Pa, pag kumanta si Matt sa tabi mo, no? Kasi nag-aaway sila ni M J, no?
May simbang gabi.
Yan, yan. Papa niya.
At naglalakihan pa ang Christmas tree.
Everybody!
Ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto.
Yan, kailangan masaya, okay? Wala kayong
Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo.
huwag kang tumilikod.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Sa araw ng Pasko.
Para sa inyo.
Mag-uulit? Mag-uulit?
Yeah. Hanggang sa uli.
Oh, oh, isa na lang. Pa, isa na lang.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Last na.
Wait lang! The boys are so mahina.
Sa, sa ah, ready? Sa araw ng
Max, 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 throat.
You guys are so loud.
Pasko, para sa inyo.
Ano, ano, ano?
Sa araw ng Pasko, para sa inyo.
May para sa inyo?
Sino yung para sa inyo?
Sasabihin
Like, boys?
Kami lalaki.
Okay.
Hindi, Joey, sa araw ng Pasko. Tapos ulit natin.
Tayo, yeah, kasi tuloy-tuloy lang tayo nun eh. Just keep So you just have, <laughs> oh, you just gotta breathe.
Ano sa anong gagawin natin?
Pero hindi sabay-sabay.
<laughs> Yeah. Oh, okay, let's try it.
Ganyan?
<laughs> There you go. Dapat hindi.
Matt! Oh, last one. Last one. Pa, si Matt sa'yo. Nag-aaway sila ni M J. Diyan si Matt sa'yo. Para sasabay sa sa'yo.
Yeah.
Who's pushing? Wait lang, wait lang.
Susunod, Papa.
Wait lang. Pause it first.
Para, para, para mag ano, sa araw ng Pasko, para sa inyo.
Li, li, li.
Okay?
Matt, pa.